So guys, nanalo yung kaibigan namin. Binigay sa akin yung talunan. Oh. <coughs> Ano, laki oh. Oh. Panalo siya sa ano, sa, sa sabong sa Elorde, binigay sa akin. Oh.
Yan na guys, uh, nag-ano na tayo ng luya, tapos yung tubig, pinakuluan natin yung talunan na manok. Yan, tapos lagyan natin pamintang buo, tapos lagyan natin tanlad. Yan, grabe yan. Tapos inahon na natin yan. Tapos bago natin igisa yan. Yan, mga ingredients natin lahat. Yung manok. Yan yung manok. Tapos nandyan yung magic sarap. Tapos sibuyas, luya, bawang, eh, spring onions, tapos yung pamintang buo, tapos sili, tapos yung oyster sauce, tapos yung whole, yung cooking oil, tapos yung ano, yung aswete. Lagay na natin yung yung sibuyas, bawang, luya, tapos yung sili. Tapos isusunod na natin yung ginisa na yung manok. Yan, gigisahin natin yan guys. Lalagyan natin laurel. Yan, halo-haloin lang. Yan, yan, ganyan, ganyan lang. Halo-haloin lang natin yan. Tapos lagyan natin ng aswete. Aswete na kasi, ginagawa natin sa adobang aswete yan. Tapos lagyan natin ng oyster magic sarap. Tapos oyster sauce. Ano, kalami, ani. Halo-haloin lang natin. Pulang-pula ng ating manok ko. Punimas. Kung nagustuhan natin yung video na yan, lagyan natin ng chicken cubes. Kung gusto niyo yung ating video guys, huwag niyo kalimutan mag-share and follow sa page natin. Ano? Kita niyo yung manok guys, oh. Putang it. Sobrang sarap yan, oh. Hinalo-halo lang natin yan, oh. Hindi na niyo nakita niya kumain ko dyan kasi pinakita ko lang paano ko niluto lang yan. Masarap sa pulutan yan, masarap sa kanin yan guys. Kayang ano ninyo, sundan ninyo kung nagustuhan niyo ating video. Wag na wag niyo kalimutan mag-follow and share yan, oh. Kung napansin niyo guys, oh, pulang-pula yung manok. Organic yung ginamit natin aswete niyan guys, oh. Hindi tayo gumamit ng mantika lang, tubig lang nilagay ko sa aswete niyan. Pilitin na natin yan guys, ha. Ano, sobrang kalamian niyo. Pilitin natin yan. Tapos bago natin yan, lagyan natin spring onions na kung napansin nyo, pulang-pula yung manok. Organic yung nilagay natin dyan sa aswete yan. Walang mantika yan. Tubig lang nilagay natin para magkulay na ganyan. Kulay-pula yan, oh. Kasi gawain naman sa probinsya yan. Sa unang panahon yan. Ano, kung napansin nyo, puta, sobrang nami, ano. Yan, oh. Kita nyo naman, oh. Sus, kalamian nyo. The best na pulutan, the best na ulam yan guys. Kaya wag na wag nyo kalimutan mag-follow and share sa aking page. Yan, oh. Ay, bottom sa pang kayo para siya. Ang saya-saya, anak ng waiting talaga, oh. Hmm, pinapatalo na natin dyan. Pero pag di ka expert, huwag mo gawin guys. Matapaw niyo sa baba. Yan ang pinaka-the best dyan, oh. Tingnan ninyo.
Hop! Unang tagay para sa tagumpay. Tapos kumain tayo ng pulutan yan guys. For entertainment na is video natin ha. Tingnan nyo naman. Sobrang yummy yan. Pag ganyan-ganyan ang ginagawa natin guys. Kaya hindi natin kumain yan kasi pangpulutan kasi yan. Pwedeng ulam naman yan kasi bihag eh.